Good morning, everyone. It's me again, Daniel Uy, your marketing professional here at Toyota. Yan yung ID ko. So, medyo naging hot topic ako sa isang group kasi nag-comment ako dun sa isang owner din ng Vios. At meron nag-post doon kung ano raw gagawin niya since nagasgasan daw yung sa gilid niya sa Vios. Ito na. So, Vios na lang tayo. Ito tayo. Okay? So, yung Vios kasi niya may gasgas dito. Ngayon, ang sabi ng isang nag-comment, ipunin daw niya yung gasgas. So, kung ano ba, magkaroon ng gasgas dito, nagkaroon ng gasgas doon. Isang panel lang naman eh, no? So, nagkaroon ng gasgas dito, tapos dito nagkaroon ng yupi. So, ang usapan po dito is per participation pay. So, kung isang accident lang yung nangyari sa inyo dito sa baba at dito sa taas, at tinignan naman ng ating insurance advisor na yun nga ay dahil sa cause ng isang accident, ang babayaran ng kliyente is 2,000. Depende sa unit, ha? Depende sa insurance nyo kung magkano singil sa inyo. Ngayon, halimbawa, sinunod natin yung iniipon na gasgas. So, halimbawa, nagkaroon ng gasgas dito, 1, 2, 3, sa panel na yan, at nakita ng insurance advisor natin na it costs in ito sa tatlong accident. Ngayon, ang bilang ng participation is 2,000, 2,000, 2,000. So, 6,000 yan. So, ang ating gasgas o mga damage sa sasakyan, hindi po siya iniipon. Kasi titignan ng insurance advisor natin yung kung paano siya nagasgas. So, ingat po sa mga advice ng mga nagko-comment lang sa Facebook. Mas mainam po na kausapin natin yung ating insurance advisor sa dealership or kung saan man kayo kumuha ng insurance. Pero mas maganda, of course, dito sa dealership. Okay? So, disclaimer lang din sa mga nabanggit ko, ha. Pwede pa rin mabago yung mga binabayaran dyan. Depende sa edad ng sasakyan nyo. Okay? So, much better pa rin kausapin nyo yung taga-insurance, hindi yung mga taga-Facebook community lang. Huwag kayong hingi ng advice basta-basta doon. Okay? And hindi lahat ng advice doon correct. Okay? So, see ya. Bye.